Kitang-kita nyo ah. Bilog na bilog yan. Para mas ma-prove talaga natin. Wow! Extension na ginawa namin. Yan, mga Bordz. Yung unang bunga ng ating kalabasa, Bordz. May bunga pa siya mga Bordz. Dalawa pa.
Ito.
Dagdagan natin. Bisa. Hinahalo-halo lang pala. Unang first batch mga What's up mga Bordz? <laughs> Yun oh. Yun mga Bordz, welcome back. At ito yung pagbabalik ng ating vlog ngayon, no? At nandito tayo ngayon sa ating garden. Yun, kasama ko nga pala ngayon sila Bordz. At <laughs> ngayon lang tayo nakapagbalik sa pagbablog.
Hi!
Andito nga pala kami mga Bordz sa extension na ginawa namin na garden. Yan yung unang garden namin mga Bordz, oh. Doon tayo nagbablog noon. Yan. Tapos may ginawa kami extension dito. Yan mga Bordz dito. Yan, masukal pa to noon. Parang may tinayuan ng bahay ito noon kaya may ano siya, may semento. Yan mga Bordz, gumawa tayo dyan ng trellis para sa mga gumagapang nating tanim. Yan oh, may tanim tayo dyan na sitaw at saka doon sa kabila may tanim tayo doon na upo. Tapos dyan natin paggagapangin mga Bordz. Yan. At kakatapos lang natin magdilig. Yan oh, may ano nga pala kami dyan, may ginawa kaming suka na sabaw ng niyog mga Bordz. Unang subok namin yan. Ito mga Bordz, oh, ito yung ginawa nating extension. Yan. Gardener na tayo ngayon mga Bordz. Magbubunot muna tayo ng damo. Medyo madamo na. Actually mga ano na to, mga isang buwan na to nagawa namin mga Bordz. Kaso di lang namin na i-vlog. At ngayon, napag-isipan nating magbalik sa pagbablog. So dito lang muna tayo sa garden, wala muna tayong adventure sa bus. May mga tanim na tayo, mga bago tayong pananim dito Bordz, oh, mga sitaw. Magbubunot lang tayo ng damo. Yan mga Bordz, oh. Ito yung ginawa <laughs> nating trellis. Napakataas nito at medyo malapad din mga Bordz. Tapos may tinanim tayo dito ang upo. Sa dami ng tinanim kong upo mga Bordz, 5 piraso pa lang yung tumubo. Yan oh. Yun doon. Dito siya gagapang mga Bordz, oh. Yan. Sa mga mahilig dyan sa mga gulay-gulay. Yan. Actually, baguhan lang din tayo mga Bordz sa pagtatanim ng mga gulay-gulay. Yan. Nakahiligan na rin natin. At doon may mga bagong tanim tayo. Talong, kamatis at saka dadagdagan pa natin yan. Yan. Medyo lumawak na yung ating ano, garden.
At syempre magsisit up muna tayo dito ng yung ano, pangharang sa init. Dahil magluluto tayo mga Bordz. Dahil kahapon nag-harvest kami ng unang bunga ng aming kalabasa. Yun mga Bordz, ito yung unang bunga ng ating kalabasa Bordz. So unang harvest natin. Actually ang kalabasa na to ay tinanim pa natin nung kasagsagan ng Kwaresma.
Summer.
Nung March pa, summer mga Bordz. At ito yung unang bunga pagkatapos ng ilang buwan. At may kasama pa to Bordz. So hindi na natin naipakita yung pagpitas dahil ngayon lang namin napag-isipan na i-vlog na lang natin mga Bordz. So may mga tanim din tayo dito mga ano, kamatis. Yan. At ito pa Bordz. Yan, may bunga pa siya mga Bordz. Yan. Dalawa pa lang. Kaunti pa lang yung bunga natin. Bunga ng ating kalabasa. At ito yung una talaga na garden namin mga Bordz. May ano pa dito, may bakod dito. Una namin ginawang garden. Yan yung mga ampalaya natin. Paano na sila? Yung magulang na. Dito mga Bordz, yung binablog namin noon. <laughs> At mga ilang buwan din tayo <laughs> hindi nakapag-vlog. Ito Bordz, oh. Pasok tayo dito. Yan. May mga punla kami dito mga Bordz, oh. Hindi pa natin ilipat na punla na talong at saka yung sili. Yan. Tapos, yung talong natin Bordz. Tour muna namin kayo mga Bordz sa panibagong ano ng ating garden. Ayun, mga talong natin. Nagsisimula na silang mamunga ito. Nagsisimula ng mamunga mga Bordz. Yan, mga talong natin. At doon, may okra tayo doon. Yan. Tapos yung sili natin Bordz, oh, hitik na hitik pa rin sa bunga. Yan. May libre na tayong ano. Yung luya natin, oh, lumalabas na yung kanyang ano, laman.
Laman.
Yan, oh. Yan Bordz, oh, yung luya natin, oh, meron na sa amin, may unod na. <laughs> Meron na siyang laman, oh. Yan. Pero nakaano siya, nakalabas. Tabunan muna natin. Sa kabila may luya din tayo dun. At dito na lang muna tayo mga Bordz, magsisit up ng ating ano, pangharang natin sa init kasi mataas na yung sikat ng araw mga Bordz. At dito tayo magluluto sa loob. Double purpose din mga Bordz ang trellis na ginawa natin. May nakatayo kasi noon mga Bordz na ano dito, bahay. Yan, tapos ngayon bakante na. Kaya ginawa na lang namin garden. You know. Forward ko na lang.
Na-set up na natin yung ating tent. <laughs> Temporary tent yan mga Bordz. At you know, parang magkakamping kami dito ni <laughs> Mrs. Yan, magkakape muna tayo mga Bordz. At ito nga pala yung natural mga Bordz na suka na ginawa namin. Organic yan mga Bordz, walang halong chemical yan. At ibinibilad natin sa araw para mas lalong umasim. Yan ay sabaw Bordz ng nyog. Yan. At ito pa. Ito yung unang harvest natin Bordz, oh, ng kalabasa. Nasa mahigit 2 kilo lang ito mga Bordz. Medyo maliit lang. Pero okay na rin. Yan oh. Libre na. Kape muna tayo syempre.
Nami tiniti matila po.
Ay, good. Yun mga Bordz, tama ang kape lang muna kami dito ni Mrs. Umaga pa naman, magluluto tayo mga maya mga Bordz. Dito lang muna kami magbablog. At kapag may chance tayo mga Bordz na makapag-vlog ng catch and cook, yun, magbablog din tayo. Tuloy-tuloy na tong pagbablog natin. Matagal-tagal din tayong natingga mga Bordz. Napaka-comfortable dito <laughs> mga Bordz, oh. Yan, parang nagde-date lang kami dito. Napakaganda na ng paligid natin. Green na green mga Bordz. Kaso nga lang, mahigit isang linggo na kaming hindi inuulan dito. Kaya yun, nagdidilig tayo araw-araw sa mga tanim natin. Magbabalat na tayo mga Bordz ng niyog para ano, sa ginataan natin kalabasa.
Dahil kailangan. Tan ang video mo.
Yun mga Bordz, may napanood ako Bordz na video. Biniyak yung ano, yung niyog gamit lamang tong ano mga Bordz. Tukog to mga Bordz sa amin <laughs> tawagin. Yung ano ng dahon ng niyog din. Inikot lang dito Bordz, oh. Subukan natin kung gagana ba, kung marunong ba tayo nito sa tricks na to. Yan, ginanyan lang nila. Yan oh.
Ang pagbiyak ng nyog. Napanood ko mga Bordz sa video. Yan. Subukan natin kung kaya natin. Siguro pwede naman dahil medyo matigas naman to. Pero mas advisable siguro kung ano, marupok na kasi to. Di ako sure kung kaya ba talaga dito. Subukan natin mga Bordz. Kaso medyo ano to, marupok na ang ano na to, semento. Subukan natin kung kaya. Hindi, marupok kasi to. Mga Bordz, hindi gumana dito Bordz oh. Dahil medyo ano talaga, marupok na. Kaya naghanap ako Bordz ng bato. Yan Bordz oh, kitang kita nyo ah. Wala pang ano yan. Oh, bilog na bilog yan. Ano. Subukan natin ulit. Second attempt natin mga Bordz. Natin kung magkaya natin gawin. 1, 2. Wow! <laughs> Bordz oh! Successful mga <laughs> Bordz. Kaya nga mga Bordz. Oh, gamit lang yung <laughs> lupit. Ang galing ng ano mga Bordz. Minsan talaga sa social media, marami kang matututunan din. Yun mga Bordz, pangalawang nyog ah. Walang ano yan Bordz ah. Walang daya yan. Successful yung una natin. Para mas ma-prove talaga natin mga Bordz, subukan pa rin natin sa pangalawa. Yan. Walang ano yan, walang biyak, walang basag. Okay. Natin. Parang di na natin magawa Bordz ah. Yan. Yan. Yan Bordz oh. Hindi natin na perfect yung kanyang ano, dahil first time natin ginawa, pero nagawa <laughs> natin. Yan. Muna. Kayod muna tayo mga Bordz ng niyog para makapagluto na tayo. Okay. Di malas.
Hindi na to kailangan balatan mga Bordz.
May
Wala naman kaming ginagamit na mga chemicals. Lahat ng ginagamit namin mga organic.
organic. Safe na safe yan mga Bordz dahil organic.
Ito naman ang para sa ukoy. Ito naman yung para sa ukoy natin. Tatanggalan natin ng balat.
Yan mga Bordz, tapos nang maggayat si Lovebirds ng ano, ng ating kalabasa. Ito nga pala yung para sa ukoy natin. Yan o.
Ayaw ini. Ano pa?
Hindi lang pure na kalabasa. Dagdagan natin ng mga alugbati, sili at saka yung tanlad. At saka malunggay para mas lalong masarap at masustansya mga Bordz. Yan mga Bordz, kuha tayo ng dahon ng alugbati. Yan o. Kahit ganito lang yung alugbati natin mga Bordz ay pwedeng pwede na ito pangdagdag sa ating ginataang kalabasa. No, para mas lalong masarap at masustansya. Ayan yung mga
Adaw, boss. Adiyo.
ito ganyan.
Adiyo.
Talbos. Dito naman tayo mga Bordz. Lipat tayo dito para mas marami. Mas marami, mas masarap.
Mga matataba mga Bordz ang aming alugbate. Yan, malalapad yung dahon.
Yan, kuha na rin tayo mga Bordz ng sili. Yan o, madami-dami din ang bunga ng sili natin. Siling haba. Din magpapahuli. Kuha na rin tayo ng siling labuyo mga Bordz. Yan. Para may kunting kagat mga Bordz. Alugbati. Oh, napakalalapad ng ating alugbati. Oh. Dahon ng malunggay mga Bordz. Lahat mga Bordz. Yan. Tulin lang natin. Matagal-tagal natin. Yan. Tanglad. Yan. Para lumabas ang kanyang katas.
Yun o. Tali ng ating tanla. Yun. Yan mga Bordz, meron tayo ditong sugpo. <laughs> 5 piraso lang mga Bordz na sugpo. Yan o, tingnan nyo. Yan. Ito yung pang ano natin mga Bordz. Sahog. Kunan muna natin ng yung ano niya mga Bordz. Baka may kinain siya na ano. Yan, wala naman. Yan o, malinis naman yung kanya. Uy. Yan o, yung tinik. At ang kanyang bigote mga Bordz. Suwabe niyang bigote.
Lasa.
At yun mga Bordz, konting pasilip lang sa ating lulutuin ngayong
Ano?
video na to para sa vlog natin. Yan o, mga gulay natin, alugbati, ayan, may malunggay, kalabasa para sa ginataan, at yung sahog natin, sugpo. At para sa ukoy natin, meron tayong itlog dyan mga Bordz. At syempre yung mga pampabangong sangkap. Yan o. Yan mga Bordz. Wow. Let's go. Luto na tayo mga Bordz. Yan mga Bordz. Para-paraan lang. Mantika. Ayan na. Lagay na natin yung sabi yung hiwa ng ating ano, kalabasa. Sarap. Delikado din yung luto ta. Lagay na natin yung ikalawang piga mga Bordz. Yan o. Ikalawang piga ng gata. Yan. Grabe yung apoy natin mga Bordz. Lagay na natin yung kakanggata mga Bordz. Dahil medyo nahibsa na yung ating ano, ating kalabasa. Yun. Napakalakas kasi ng apoy. Yan. Okay. Whoops.
Halo-halo lang para hindi mamuo yung gata natin mga Bordz. Ilagay na natin yung ating sugpo.
Sugpo.
Yan, para manuot yung ating gata. Siling haba, pampabango. Ano? At ito, labuyo, putulin natin para medyo may kagat. Dili. Wow! Sarap na ito. Yummy. Yummy mga Bordz. Oh. Tikman natin Bordz.
Oo.
Ha? Wow! Napakasarap mga Bordz. Tamang-tama yung timpla na. Grabe. Napakalinamnam.
Butang na ito mga dahon. Bate.
Alugbate. Uy, baka masabay pa yung sili. Mga Bordz, yung malunggay. Sobrang healthy nito. Sarap. Yan.
Okay. Namit laki, no? Lasa-lasan ano san lukon. Ang sugpo mga Bordz.
Wow!
Very healthy. Ito yung isang advantage kapag marami kayong tanim na gulay.
Yan. Libreng ulam natin Bordz, oh. Napakasarap niyan.
Yung sugpo mga Bordz, hindi din namin yan binili.
Yung sugpo mga Bordz ay sponsor yan sa atin.
Binigay lang din sa amin. <laughs>
No? Wow!
Kay Juan de la Cruz.
Juan de la Cruz. Sarap. Human drone natin mga Bordz. Ulam natin for today's vlog mga Bordz, oh. Napakabisa. Yan. Sobrang sarap. Yun mga Bordz, luto na yung unang putahe natin ng kalabasa at napakasarap. Yung gagawin na naman natin yung pangalawang putahe, yung ukoy na gagawin ni Mrs. You know, ready na?
Ready?
<laughs> Lalagyan niya muna ng sibuyas mga Bordz, pampabango.
Lalagyan na natin ang sibuyas tsaka bawang. Dagdag din pampalasa. Lagyan natin ng seasoning.
Mga Bordz ng magic sarap.
Baka naman.
Yan. Next ay harina mga Bordz. You know. Ganyan lang pala gumawa <laughs> ng ukoy na ano, kalabasa.
Yan. Yun o. Hinahalo-halo lang pala. At nandito lang tayo mga Bordz, oh. Sa kung naririnig nyo ang huni ng mga ibon mga Bordz. Yan o. Ganyan lang. Talagang buhay probinsya mga Bordz. Yan. Tapos yung magbabate na rin si Mrs. ng itlog. Ang halo natin dyan. Tapos yung balat ng itlog, yung shell, hindi natin natatapon yan. Dahil ginagawa natin yung ano, pangpataba sa tanim. Yan, yung itlog na binati mga Bordz, ay ilagay lang pala dyan. Yan. Unang first batch mga Bordz. Yan na ni Mrs. dyan, oh. Oh, wow. Sa gilid para duha.
Pag ano na siya.
Yan mga Bordz. Yun. Wow. Parang masarap na kahit. Ops, luto na Bordz ang ating unang first batch. <laughs> Yun, no? Para sa ating unang first time na pag makatikim ng kalabasang ukoy at unang first time nating mag-harvest mga Bordz ng bunga nating kalabasa. You know? Wow. Yun mga Bordz. Solve na yung ating agahan. Dala na yung tanghalian mga <laughs> Bordz. Luto na. Ito na yung mga Bordz. From garden to table mga Bordz. Wow. Yan na yung ating ukoy mga Bordz. Oh, na kalabasa. At syempre yung ginataan natin na kalabasa with gulay na with gulay at saka sugpo mga Bordz.
Sugpo.
Yung isang sugpo mga Bordz nadali na kanina. Hindi na kasi natiis. Yun, nadali na yung isa. <laughs> Yun oh. Napakasarap niyan mga Bordz. Dito lang yan sa ating garden. Yan. Yun mga Bordz, kain tayo.
Kain tayo mga Bordz. Pray muna tayo. Yes, Lord. Panginoon, salamat po, Lord, sa mga pagkaon nga naman po gihatag sa amon. Dalangin po namon, Lord, na naway padayon na maghatag po ng dagdag sa kusog sa amon physical na panlawas, Panginoon. Lord, salamat. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Yun, kain mga Bordz.
Kain tayo mga Bordz.
Sarap na ito. Sa garden. <laughs> Yun oh. Sausawan. Sukang natural mga Bordz oh. Sarap. Ang sarap pala ng ukoy na ano. Kalabasa. Sugpo. Sugpo mga Bordz oh.
Wow. Sarap. Sulit. Ano?
Sa pag
Masapog. Kaso.